Nakapag-plastering na po kami dito. Ayan o. Rough finish po. Tapos, masilya, skim coat. Ito CR. Plastering na. Pwede box. Tapos yung ating ano, stage. Ayan, naka-flooring na, tapos nakasinta na yung ating stage. Tampak na lang po to next day. Tapos flooring. Tiles, pwede na mag-tiles. Plastering to, plastering na rin yan. Ayan, naghahanda na yung mga catering dito. Good morning po. Palengke ng Masantol. Ayan po. Mamamalengke po tayo para sa tanghalian ng mga tropa natin.
Itang arapan, itang arapan.
Boss Bobby.
Reng mangawang girip makanyan. Karin kami.
Hindi na papapirma kaya, kaya ko na papirma.
Ay, ha? Ayaw na eh.
Oo, karin ko po na eh.
Potang kay. Eh, ako naman ko kay pala eh.
Ay, bukas na muna, Ben.
Awa, chong bukas.
Bukas na.
<laughs> Dami ka naman, ah.
Bali, 1,800 yun, 200.
Lugar ko mag-obra kanyan.
Na.
Ini mo, Masantol.
Awa. Masantol mo.
Papagas muna po tayo mga boss.
Boss.
Unleaded, shout out.
Shout out.
Ah.
Shout boss.
<laughs> Antay partner mo, layo.
Tama, luto yan.
Ah, luto ya eh.
Dinala, boss.
Ah, full tank. Full tank mo na eh.
Unleaded.
Yan. Si Kuya, Boss Jasper.
Oy, Jasper.
Good morning, shout out. Yan, suki natin sa ano, sa gasolina na. Si Boss. Boss, good morning.
Ano meron ko kanita?
Okay. Casa Dalmacio po tayo. Destination natin. Ayan, Casa Dalmacio. Ito yung mga tropa natin. Bagong motor ni Bato de la Rosa.
Good morning po, mga boss.
Bago yan ah. Ay, nasa Casa Dalmacio na po tayo.
Well, bagya mo rin eh.
Magkano yan? Bats.
2,000 hulog.
Hulog yung down payment.
2,400.
Ayun. Bago ah, Rusi ah. Nainggit ka sa akin ah, Bato.
Gusto ko sana Aerox.
Oh, diyan mata. Ano? Mukhang may ano ka, may dala kang itak ah. Ano gagawin mo?
Asa daw.
Asa? Kala ko makipag-away ka eh.
Wala. Wala tayong kaaway.
Ano yan da? Good morning.
May hangover yan. May hangover si Mama Chanda.
Pinabibistay ko yung ano, buhangin. Kay Hector. Shout out, Hector.
Sa asawa kong magandang natutulog pa.
Oh yeah.
Maganda. Ay, yung asawa ni Jao, maganda. Si Maria.
Si Maria, tawag mo sa
Maria Oro.
<laughs> Ayun, lalagay ko na yung tinanggal nilang ano, yero. Doon. Tinanggal namin yung yero para malagay namin yung wall flashing. Yan. O, Jaw! Shoutout mo daw yung asawa mong maganda.
Shout out, Maria!
Shoutout asawa ni Jaw, si Maria. Maria, anong apelyido?
Bula!
Sino pang kakasout mo?
Marian J! Cash out!
Oh, yeah. Cemetery boys, cemetery boys.
Sa sementeryo! Cash out kayo lahat dyan!
Ayun, cash out daw, sabi ni Jaw Mata. Preparation para sa plastering, ayan. Nakapag-plastering na po kami dito. Ayan o. Wrap finish po, tapos masilya, skim coat. Ito CR. Plastering na. Security box. Tapos yung ano natin dito, yung pinto natin dito, aluminum door daw ang lalagay natin dito, sabi ni Sir Dalmacio sa CR. PVR pipe, yung mga water line niya, naka-install na po. Meron siyang gripo dito. Tapos yung sa lababo, ayun, nakaabang na. Yung kanyang water line. Yung sa CR, yung sa lavatory, sa shower, saka sa water faucet. Nakaabang na. Tapos yung sa ano niya, sa lavatory din, yung kang PVC dos, floor drain. Bubong natin, tapos na po. Dito pinalagyan ni Boss Joward yung ano, yung sa wall yero. Kulang pa. Kulang pa ng isa. Ayan. Itong stage, nilayout na po namin yung stage. Ayan. Tapos isang ano pa, isang step pa. Flooring na. Yan po yung stage natin. Mamaya pwede nang ano to, pwede nang flooring muna. Tapos asintadang hollow block na kalahati. Tapos tambak, flooring na naman. Yan po yung stage natin dito. Si Boss Joward. Ganda ng motor mo, Boss Joward ah. Honda, ah. Pogi-pogi. <laughs> Meron Panchicks. Ayan ah, Panchicks daw eh. Ayan, plastering ni Brian. Ayan ah. Saka dito na plastering na rin. Outlet. Lagay tayo dito, tsaka doon. Doon sa laundry. Dito sa lababo.
Ano ko tama ang ato na gutter. Kanya ngarap ni nakakit.
Ito, nabubusan na yung ating step. Tapos niyan, asintada, kalahating hollow blocks. Tambak, flooring na. Yon, yun ang ating stage dito. Tapos to, plastering na rin to. Yan o. Ah, Ami Chanda. Jaw, ano muna natin, Jaw?
Baboy.
Baboy na naman ah. Ayaw mo ng isda?
Ayaw ko na.
Bakit?
Sawa lang sa isda.
Na, hotel? Ah, puro karne ang gusto ni Jaw Mata. Yan, kuha tayo ng dahon ng saging.
Kita mura.
Sino siya ata dyan?
Si Jaw.
Sangara kaya ako.
Ano ang ulam yun?
Ayan.
Tawagin mo ako sa pangalan.
Jaw, adwa ne. Op.
Ito takarang na buha, pangatila naman.
Kapan na kita? Bangin masira. Dahon ng saging. Yan, daming bunga ng saging ni ano, ni Boss Joward oh.
Malaki. Itong gulit boss, sa nakada.
Na?
Dulo sa karang.
Yan oh. Marami doon.
Balik ko kalimahala ng klase.
Wala pa malulot? Meron na.
Duwat, boss. Marakal lang.
Ayan.
Dot. Nakal na duwat.
Duhat, mamaya. Kumuha tayo mamaya ng ano, duhat daw.
Ari muda. Ano pa dyan, ano yun, ang dalawa lang, pakababa na ako.
Ito pa oh. Tara, Jaw. Tara.
Pwede na po rin, boss.
Kaya, awa, pepe na rin adwa, tara, kain na tayo.
Kaya pwede na rin eh. Tabayan natin sila master, wala pa.
Oh, tara.
Mas sila master Suno.
Kaya wala kaming plato. Ulo. Daon ng saging na lang gagawin namin plato.
Kakamayin.
Ayan, dahon saging na lang mga boss. Ayan oh. Si Jaw Mata. Ayaw niya yung isda. Gusto niya puro.
Kaya baboy.
Ayan.
Karne.
Ang ganda ng pagkagayak nung Casa Dalmacio ah. Yan oh. Birthday. Big time mong nagbe-birthday no, Jaw.
Oo.
Kumbinado ka mamaya, Jaw.
<laughs> Oo, kumpilado ko. Sino kakain mamaya?
<laughs> Ayan oh. Swimming pool. Ayan, dito na lang tayo kakain sa likod. Ayan, kain na tayo.
Halika mo naman pa.
Ayan oh.
Tataga mo.
Ano rin ulam yun?
Kalaman, tuyo.
Tingnan eh.
Adobo. Model pie.
Oo, ah, madam. Paano bisa ako magbigay? Bigyan kayo.
Nano naman ini? Patis.
Kandila.
Boss McDonald.
Nano, wag na. Ayan oh. Kain na tayo mga boss. Ayan, paborito ni Jaw Mata.
Itlog.
Ah, itlog. <laughs> Ayan, budol fight tayo.
Ini oh, diyan yung nasi oh.
Parang ko na mo, nagpinga ka ba?
Ini oh.
Ayan, oh. Bulos na, bulos.
Ay, basta kayo na.
Ayan, ayan si Master George. Tsaka si ano, yung bagong...
Oh, yun ba? Kayo mo lang yung nasi.
Wala nung nasi rin aliwa oh.
Ayan mga boss, masaya yung mga tropa natin. Baboy na naman ang ulam.
Ano kayo mo?
Talagang kahaba niya lamesa ngayon.
Ulam ng nasi ka oh, kuya oh.
Ini, ala na kalinisan.
Kaya kayo oh, yan oh.
Oh, mama, dali na mama.
Ito Mami Chanda, kaya na.
Sige, thank you.
Oh, si Madam. Madam.
Wala yung buko.
Bossing, laning nasi.
Bula.
Yeah, ang bula.
Wala kayo mo lang kayo, patay kami lagi na. Boss, mga ako po.
Payday! Payday!
Boss, makala pa.
Kini tayo, kini, kini.
Yan, ano?
Eh, may siglayo.
Sana all.
Pare, ako mana siyo.
Tingnan si. Lagyan mo nasi, kini.
Yeah, oh, kayo nyo na kayo, oh.
Kini.
Bulis nyo na nga.
Yeah, bulos mo lang, Ken.
Hindi ko mo, apang din.
Saan ka ba may dito kabilis? Bata, mga tana naman.
Muna yan, oy.
Yan. Okay, sabaw.
Oso.
Ba, utami ang bola, oh, yan. Oh.
Higa kagana ko mama, basta kay mami, oh.
Pare. Sige.
Bisan mama.
Pati ko akakit, ne?
Oh, kain tayo, mga boss.
Payday da kasi, niya masaya yun.
Buhay ka, buhay ka. Ayan, oh, boss. Ang ulam natin sa kakale, no, Jaw? Ano masasabi mo, Jaw?
Oh. Maraming salamat kay Mayora sa luto niyang ulam, masarap.
<laughs>
Cash out.
Oh, cash out daw, cash out.
Cash out.
Ayan na, ubos.
Ano?
Sa susunod, ano naman ha, isda. Gusto mo? Ha?
Oo, isda.
Isda.
Sinampalukan na isda.
<laughs> Ayun. Okay. Pahinga muna, Jaw, ha?
Yaw.
Pinggan, no? Ilang pala may kaya rin.
Lilinis na si Jaw Mata. Ah, Sabado no, Jaw Mata. Anong gagawin natin, Jaw Mata?
Ito yan.
Payday.
Payday.
Yan. Plastering.
Ah, dito si JR. Tapos yung ating ano, stage. Ayan, naka-flooring na tapos nakasinta na yung ating stage. Tambak mo lang po to next day. Tapos flooring. Tiles, pwede na mag-tiles. Plastering to, plastering na rin yan. Ayan o. Ayan, naghahanda na yung mga catering dito. Oh.
Ya, wala man libre nga na dyan, merienda? Yaw?
Wala din eh.
Ha?
Wala.
Lalo kasi dyan, wala libre merienda.
Wala, wala libre.
Ay, hindi pa naka.
Nagutang lang kami kanina. <laughs>
Hindi.
Bagay, busog na yung mga
Inaayos pa, Jaw. Mamayang gabi para wata yung ano eh, yung pagkain dito eh. Ayun o, may lechon pa oh. Ayan, may lechon na sila. Ayan si Jao. Wala daw. Gutom si Jao.
Ayaw mo na, Jaw.
Okay mga boss, hanggang dito na lang no, Jao. Yung vlog
Na,
Ganito na lang ako.
natin.
see you Monday, mga tropa.
Yo. Sa Lunes na naman.
Okay.